Alam mo ba yung mga tanong na paulit-ulit nating naririnig? Saan nga ba magandang mag-abroad? Saan nga ba malaki ang kita? O yung mas real talk, saan nga ba yung pinakasulit ang paglayo at pagsasakripisyo mo sa pamilya? Kung isa ka sa mga nagbabalak maging O F W o may kamag-anak kang gusto mo ring matulungan, tamang-tama ang video na ito. Pag-uusapan natin ang top fifteen countries na malaki ang pasahod sa mga Pinoy na nagtatrabaho sa abroad. Mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas. Pero hindi lang ito listahan. May tips, kwento at kaunting paalala na rin tayo. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Okay, simulan natin sa number fifteen, Kuwait. Maraming Pilipino dito, lalo na mga domestic work at construction. Ang kita, nasa seventy thousand pesos hanggang one hundred eighty thousand pesos kada buwan. Depende ito sa magiging trabaho mo. Pero real talk lang, mix ang kwento ng mga kababayan natin dito. May mga okay ang employer, may mga hindi rin gaano kaayos. Kaya tip ko lang, legal dapat ang agency mo at malinaw ang kontrata bago ka lumipad. Walang shortcut pag safety ang pag-uusapan. Next sa ating listahan, Taiwan. Popular na ito sa mga factory workers at caregivers. Ang sweldo, around eighty thousand pesos hanggang one hundred sixty thousand pesos. Malapit lang ito sa Pilipinas. Mabilis ang biyahe kung pauwi ka, lalo na kung may emergency at meron din naman tong overtime pay na medyo malaki-laki rin. Kung mahilig ka sa milk tea at sa night markets, bonus pa yan kabayan. Tip ko lang, maging consistent lang sa trabaho. Maraming Pinoy ang nare-renew ang kontrata dahil sa sipag at tiyaga. Pasok sa top thirteen ang Qatar. Dito, maraming oportunidad sa hospitality, construction at oil-related jobs. eighty thousand hanggang two hundred thousand pesos ang usual range, plus tax-free ang sweldo, meaning mas malaki ang naiipon kung marunong kang mag-budget. Pero friendly reminder lang, medyo mataas ang cost of living dito sa Doha. So, wag din tayong pabigla-bigla sa mga paggastos. Ingat din sa mga social restrictions. Iba ang kultura kaya respeto pa rin. Number twelve, ang Japan. Who doesn't love Japan, di ba? Pero alam mo bang maraming trabaho para sa mga Pinoy sa Japan, lalo na sa ngayon, lalo na nga sa caregiving, factory at hotel industry. Ang kita, around ninety hanggang one hundred eighty thousand depende sa trabaho. Pero ito ha, required ang Nihongo. Kaya kung trip mong mag-Japan, mag-aral ka na ngayon pa lang. At para sa mga nagtatrabaho na ngayon sa Japan, nako, sobrang daming good feedback. Maayos ang sistema, disiplinado ang tao at napakataas ng respeto sa oras. Ibang level to.
Number eleven is Italy. Bella Ciao! Ang Italy ay may matagal ng love affair sa mga Pinoy. Dito maraming O F W ang domestic helper, caregiver at nagtatrabaho sa restaurants. Kita around ninety thousand hanggang one hundred fifty thousand pesos. Maganda rito, may chance kang maging permanent resident o kahit maging citizens pa nga after so many years. At bonus, may family reunification option pa, meaning pwede mong mapalapit ang pamilya mo. Number ten is South Korea. Anyong, yes, ang South Korea ay hindi lang para sa K-pop fans. Sa ilalim ng E P S program, maraming Pinoy ang nakakapagtrabaho rito sa manufacturing and agriculture. Ang kita, one hundred thousand hanggang one hundred sixty thousand plus overtime. Pero tip lang, mag-aral ka ng Korean at pumasa sa TOPIK exam. Once makuha mo yon, mas madali ka nilang tatanggapin at mas mataas pa minsan ang starting rate. Number nine, ang Israel. Hindi lang Holy Land ang Israel, isa rin itong land of opportunity para sa mga caregivers. Sahod, nasa one hundred thousand hanggang one hundred seventy thousand pesos. Ang maganda rito, may respeto talaga sa mga Pinoy caregivers. Alam ng employers ang sipag at ang puso ng Pinoy sa pag-aalaga. Pero paalala lang ha, dapat legal hiring lang. Dumaan sa D M W o dating P O E A dahil government to government ang deployment dito. Number eight, Singapore. Ay grabe, ang lapit lang ng Singapore pero sobrang laki ng kita. O F Ws here work in I T, finance, domestic works, and healthcare. Ang sweldo pwedeng one hundred twenty thousand hanggang two hundred fifty thousand pesos. Walang language barrier, malinis ang paligid at mabilis ang application process. Kaya kung may experience ka sa tech or finance, push mo na yan. Number seven, ang New Zealand. New Zealand, tahimik, malamig at friendly ang mga tao. Dito maraming opening sa construction, farming at caregiving. Ang sweldo ay around one hundred twenty thousand hanggang two hundred thousand pesos. Bonus lang na may pathway din dito sa permanent residency. Kaya kung gusto mong lumipat with your family eventually, isa ito sa pwedeng maging top options mo. Number six, ang Germany. Sabi nila, Germany is the heart of Europe. At para sa mga nurses, baka ito na rin ang susi sa pangarap mo. Ang mga Pinay nurses dito ay kumikita ng around one hundred fifty thousand hanggang two hundred fifty thousand pesos at meron pang relocation packages pag minsan. Language requirement, yes. Siyempre, kailangan ng B one level sa German pero may libreng training pa rin naman dito sa atin sa Pilipinas.
Number five dyan ang Canada. Alam mo na to, Canada. Maraming Pinoy ang gustong tumira rito dahil bukod nga sa magandang kita, meron ding path to citizenship. Ang sweldo nasa one hundred fifty hanggang three hundred thousand pesos, lalo na sa mga healthcare, construction, I T at mga skilled trades. Ang tip lang, check mo yung Provincial Nominee Program o yung P N P. Mas madali minsan kesa sa Express Entry. Number four, Australia. Good day, mate! Welcome to Australia. Dito, mataas ang kita sa mining, healthcare, construction, and trades. Around one hundred eighty thousand hanggang three hundred thousand pesos ang kinikita ng mga Pilipino rito. Safe, maganda ang benefits at English speaking. Kaya naman, mas madali ang adjustment. Pero take note lang, required ang I E L T S for most of work visas. Number three is United Kingdom. U K is calling, particular nga sa mga nursing at healthcare. Grabe ang demand. O F W here earns two hundred thousand hanggang three hundred fifty thousand pesos. Meron pang libreng accommodation at minsan meron ding relocation allowance. Tip lang, direct sa N H S kung mag-a-apply ka para iwas scam at legit ang proseso. Number two on the list, United States. Dream mo bang makapag-Amerika? O F Ws in the U S, lalo na yung nasa nursing, I T at skilled trades, they earn up to five hundred thousand or more every month. Yes, mahaba ang proseso pero sulit na sulit kung makakalusot ka. Check E B three and other work visa routes at always go through licensed recruiters lamang. And last but not the least, number one sa ating listahan, United Arab Emirates. Hindi lang dahil malaki ang sahod na one hundred thousand hanggang three hundred thousand pesos, pero dahil tax-free, modern, and Filipino-friendly pa ang bansa na ito. Whether sa aviation, real estate, finance, healthcare, or retail, maraming opportunity. Kaya kung gusto mong kumita ng malaki habang malapit ka sa Pinas, perfect na perfect para sa'yo ang U A E. Ayon ang fifteen countries, fifteen opportunities para sa kinabukasan mo. Pero laging tatandaan, hindi lang laki ng sahod ang ating dapat pagbasehan. Tingnan mo rin ang kultura, security, career growth, at syempre ang safety para sa sarili mo. Kung umabot ka sa part na ito, i-comment mo kung anong bansa ang pinapangarap mong puntahan. Saludo po kami sa lahat ng mga O F W. Kayo po ang mga tunay na bayani ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Ingat po kayo palagi.
Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.